Good morning mga ka-super! Happy Sunday! Grabe, maulan. Maulan din ba dyan sa lugar nyo? Ito na ata talaga yung umpisa ng tag-ulan. Kasi 'di ba unang bagyo. Grabe. Akala ko tumigil kagabi kasi ang init naman sa loob ng bahay. Pagising ko, ay umuulan pa rin pala. Ayan o. Time check tayo ay quarter to eight A M na. Nagbukas ako ng seven A M. Ay, madam! Basa-basa. Basa-basa tayo. <laughs> Thank you, madam. Ang laki ng payong mo. <laughs> Grabe, lumalakas ang ulan mga ka-super. Pero nandito sa labas yung aking mga super mingmings. Ayan, ikot tayo dito. Kagabi, oh. Umulan din ang mga chichirya section natin, oh. Wow, oh, diba? May bagyo din sa RoseJam Minimart, oh. Mga miming ko. Oh. Basa ang ating floor. So ngayon kailangan natin ng mga karton para dito sa ating front. So wala akong naipon ng mga karton ngayon. Pinamigay ko na. Pag may karton kasi dito, pinapamigay ko na o kaya nilalabas. Kasi walang pag-istakan, no. Wow, ang lakas. Lumalakas ang ulan. Maanggi dito. Kailangan natin to isara. Maanggi. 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 Maano yung tubig. Pumapasok dito. Yan. Nako. Matulo-tulo na naman dito. May tulo pa kaya dito sa RoseJam Minimart? Nakakaloka. O siya, yun lang muna at mag-asikaso-asikaso tayo dito. Muulan. Bye-bye. Good morning, good morning. Happy Sunday. Happy rainy day. Stay at home. Stay safe. Stay at store. Bye-bye. Mga mimings ko, hindi makalabas. Yan lang. Ganyan muna. <laughs> Basa-basa tayo. Nakaready na yung mop ko eh.
Business owner versus employee. Ang employee, pumapasok pa lang, basang-basa na sa ulan. Habang ang tindera, store owner, pakape-kape lang, pakuya-kuyakoy lang. Yan ang advantage pag ikaw ay isang business owner. Nasa bahay ka lang, di mo kailangan umalis, may perang lalapit sa'yo.
Ano ang mabibili ngayong maulan ang panahon? Siyempre, unang-una dyan, mga instant noodles. Ayan, o, kitang-kita sa video natin. Sunod-sunod ang mga bumibili ng mga noodles. Siyempre, papartneran ng itlog at tuyo. Siyempre, pag maulan din, mabenta din ang mga yosi. Ayan, o. Siyempre, mabenta din ang bigas kasi ang iba dyan, hindi na nila kailangan pumunta sa palengke, sa talipapa kasi nga maulan. Sa sari-sari store ang punta. Kaya ito din ang kagandahan pag ikaw ay negosyante, sari-sari store business, no? Kasi maulan, maaraw, puntahan ka ng mga tao. Kaya walang talo sa sari-sari store business. At syempre, kape sa umaga, malakas din yan. Araw-araw naman malakas ang kape, mapaumaga, tanghali, gabi. At naging mabili din ang mga frozen items. O ayan, may bumibili pa ng noodles, Lucky Me Chicken. O may top one sa RoseJam Minimart na mga instant noodles, yan ay walang iba kundi Lucky Me Chicken. Kaya Lucky Me Bikini Man. Ayan, meron ng kumukuha na naman ng instant noodles. Hindi nawawala ng tao sa ating mga noodles section ngayong araw na ito na maulan.
Bibili ang payo. one sixty. Ilang taon itong payo ngayon na nabili. <laughs> Siyempre, maulan, maulan. Hello, hello, hello mga ka-super. I'm back. Afternoon duty naman tayo. Still, umuulan pa din. <laughs> Talaga naman, ang ulan ayaw tumigil. Malamig ang panahon pero mainit ang ulo ko. Bakit? <laughs> A. May regla. B. Naisip ang mga bayarin. C. Stress sa mga kasama sa bahay. Or D. All of the above. <laughs> Parang D, no? So anyhow, ito na naman tayo. Duty pa din. Afternoon duty. So kaninang umaga, talagang mabili ang mga noodles. Ngayong hapon naman, alam nyo ba kung anong mabili? Malagkit na bigas. At sopas. Ito, ito. Yung ganitong sopas. Yan. Gatas, repolyo sana. Kaso wala naman akong gulay ngayon. Ito lang yung gulay ko.
Yan. At, syempre, yung iba, dilata, sardinas, tuyo pa pala. Oo, kanina. At may mga naglalaba din kahit maulan. Oo, sabi ko, lalaba kayo maulan. Sabi, walang magawa. Wala daw magagawa. Kailangan pa rin maglaba. So, andito yung ate Mamimi, nilalamig. Oh, kawawa naman kasi sila sa labas. Oh, ayan, yung ating chichirya, <laughs> wala pa rin mag-aayos. <laughs> Bukas pa yan maayos ni Super A. Ayan, oh. Oh, diba? Aha. Aha. Ang tubig ko. Ay, wala na pala akong tubig. Wala na tubig. Bukas pa ulit walang deliver pag linggo. At dumating yung ating ice cube. Isang sako lang kinuha ko kasi maulan naman. Malamig ang panahon pero alam ko may magiinom-inom kaya kumuha pa din ako ng isang sako. Ayan. So, duty-duty lang tayo dito habang nagre-relax-relax. Mamaya magko-coffee tayo. Ah, ayan. Ating mga bigas. Alam niyo yung mga bigas talaga yun. Mabenta sa bigas dito ngayon. Pag mayroon ako mga limang, limang, tig limang sakong bigas, yung limang kilo sa isang sako, yan ang mabenta. Kasi same lang din naman kasi yan sila. So, ito na lang para bit-bit diretso. Ayan nila na <laughs> magantay. Oo, yung ating gardenia. Ay, mabili din ka ng umagang gardenia. Mabili din ang gardenia. Makutkutin, partner sa kape. Oh. Yan, ito. Ito na lang yung gardenia. Yan na lang. Bukas, baka mag-deliver si gardenia. Yan. Pinasok ko yung upuan. Ano be? Pasok lang. <laughs> twenty. Yan. Paghapon, syempre, magkakape-kape. So, ito na lang pala yung aking. Ano, magre-refill na ako. Meron yan doon. Re-refill lang tayo. Yan. At ano pa ba yun? Check ako. <laughs> Ano pa ba yung check ako? Yung chicharon na. Ay, nako nga. Busy-busy yan nga muna ako dito. Ang daming ayusin. Ang daming ligpitin. Okay, kasi busy din kasi ako. Kasi marami akong order din sa online. Oo, kaka-pick up nga lang ng mga courier. O, tapos syempre, duty tayo dito. O siya. O, bye-bye for now. See you later.